Po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang itutugon: Panginoon, iyong dinggin akong iyong ginigiliw. Panginoon, iyong dinggin, ako'y iyong ginigiliw. Ang nangamumuhi ng walang dahilan, higit na marami sa buhok kong taglay. Daming sinungaling na nagpaparatang. Ang hangad sa akin, ako ay mapatay. Ang pag-aari kong di naman ninakaw, nais nilang kami kunin, dapat daw ibigay. Panginoon, iyong dinggin, akong iyong ginigiliw.
Sabi ko bukas na.
Dahilan sa iyo, ako'y inaglahi, napahiyang lubos sa pagkaonsyami.
Sabi ko ba bukas Papa ko Ba!
Sa mga kapatid, parang ako'y iba.
Bukas na masi.
Kasambahay ko, kunay di ako kilala.
Bukas na. Bukas na.
Ang pagmamahal ko sa banal mong templo, matinding matindi sa kalooban ko. Sa akin bumagsak pagkahamak sa iyo.
San, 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 san.
Panginoon, iyong dinggin, akong iyong ginigiliw.
San.
At sa ganang akin, ako'y dadalangin.
Dito sa akin.
Huwag mo na kayo kukuhaan.
Sa iyo poon, sana'y iyong dinggin.
Ano sa akin pabuka?
Sa mga panahon na iyong ibigin, dahil sa dakilang pag-ibig mo, pag-ibig sa akin, ang iyong pangakong pagtubos ay sundin.
Pwede yan. Hindi pwede. Kayo ah. Maghati lang kayo.
Panginoon, iyong dinggin akong iyong ginigiliw.
Isa na lang, isa. Kasi iyak kang iyak ah.
Panginoon, iyong dinggin
Diba sinabi ko magpapaalam kayo?
akong iyong ginigiliw.
Nagpaalam ka ba kay mama? Nagpaalam ka kay mama?
Ano ba kayong dalawa dyan?
Nagpaalam ka ba kay mama?
Alleluia, Alleluia, balita sa inyo ngayon, salita ng Panginoon, iiral habang panahon.
Hindi, di ba?
Alleluia, Alleluia.
Tama na yan, Jason. Tama na. No, enough na.
Amen. Thank you, Lord. Ayan, may pangha.